PHILMAR Alipayo, inamin ang dahilan ng panloloko kay Andi Eigenmann. Inamin na ni PHILMAR Alipayo ang tunay na dahilan ng kanyang panloloko kay Andi Eigenmann, sinasabing nagkaroon siya ng matinding problema at nalito sa kanyang nararamdaman. Ayon sa kanya, hindi niya intensyong saktan si Andi at ang kanilang pamilya, ngunit nagkamali siya sa kanyang mga desisyon. Humingi siya ng tawad at inamin na hindi niya naisip ang magiging epekto ng kanyang ginawa. Marami ang nadismaya sa kanyang pag-amin, ngunit may ilan ding naawa sa kanya. Samantala, nananatiling tahimik si Andi at hindi pa nagbibigay ng pahayag tungkol sa issue. Ayon sa ilang sources, iniisip pa niya kung ano ang susunod na hakbang na kanyang gagawin. Patuloy namang sinusubaybayan ng publiko ang kanilang sitwasyon, lalo na ang posibleng desisyon ni Andi. Marami ang umaasang malalampasan ni Andi ang pagsubok na ito at makakahanap ng tamang desisyon para sa kanyang pamilya. Habang wala pang malinaw na plano si PHILMAR, marami ang nagtatanong kung may pag-asa pa silang ayusin ang kanilang relasyon.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.